Sa pagkakataon na ito, pinipili pa rin ni Jesus na magmahal kahit masakit. Dahil ang ilan sa mga mamahalin niya, pinagtaksilan, itinanggi, at ginamit lang siya at iniwan. Mga minamahal mga kapatid, tatlong bagay ang nais kong bigyang diin. Una, palagi nating piliin ang magmahal. When you love, like Jesus, make it intentional and deliberate. Ibig sabihin, bawat gagawin mo, bawat sasabihin mo, alam mong bibitawan mo yon at gagawin mo yon dahil nagmamahal ka. Lahat ng pagkakataon, buo ang loob ni Jesus na magmahal. Sa pagpapagaling, sa pagpapahayag, malinaw kay Jesus, radikal ang magmahal. Pangalawa, ang pagmamahal nagbibigay pag-asa. Ang minamahal mo ngayon, maaaring magbago ang iyong pakiramdam, but choose to love. Because in always choosing to love, you are giving hope to others. Dahil dito, nagbigay pag-asa ang pagmamahal ni Jesus sa mga alagad. May pag-asa sa pagmamahal ni Jesus. Hindi mangiiwan ang pagmamahal ni Jesus. Hindi mananakit. Pipiliin at pipiliin ka pa rin.